Hindi SB19.
Sino ba bias mo dyan?
Siyempre, si Justin.
Ha? Bakit?
Crush ko siya eh.
Sundin ang parents mo. Ayun lang, bye-bye!
Oh my <laughs> Ano ba? Kinikilig ako, bakit ba?
<laughs> Ano sabihin mo kay Justin?
Love you!
Hi guys! So today, nandito tayo ngayon sa GMA. Kasi nga, nasa workshop ngayon si CJ para sa Sparkle Workshop. First day niya. Sakto nandito ang SB19 kasi nga, meron silang taping for All Out Sundays. So ito na yung time para mag-meet si CJ at buong SB19 at syempre ang kanyang bias na si Justin. So tingnan natin guys. Excited ako.
Hi, Kakokoy!
Kamusta workshop mo?
Okay naman.
Oh, may pangalan ka pa. No, ah.
Bilis naman! Hindi pa ako nakakakain.
<laughs> Tara, kain na tayo. Halika na. Kain tayo. Gutom ka na?
Yes, kanina pa hindi.
Good job. Enjoy ka?
Yes, enjoy.
Kain tayo. Hello. Halika, kain lang tayo. Kain tayo ah. Bye.
Hi, Stel! Ito Justin!
Asaan? <laughs> Nasaan? Asan si Justin? Uy! <laughs> Picture na kayo! Ay, si Justin oh!
Iiyak siya!
Sino yung nakapolo? Sino yung nakasombrero na yan? Sino yan?
Justin!
Tignan mo kasi!
Ayoko!
Ay!
Hindi ako!
Sige na, ayun na sila oh! Sino yung mga yan? Sino yan?
SB19!
SB19 ba yan?
Hindi kami mascot ha.
Araw-araw kayo pinapanood na yan to. Lahat. Sino yung nandun sa may mirror? Sino naman yun?
Si Jen.
Sino to?
Si Pablo.
Sino to nakapolo?
Si Josh.
Ay, sino to?
Si Justin.
Picture na kayo, dali na.
Hindi.
Tawag ka ni Kuya Justin, no? Tawag ka.
Oo.
While we walk slow.
Okay lang, bro. Ayun, oh. Oh my God! Ano kinakanta mo, Surreal, di ba? Oh. Yun, oh. Thank you!
Ano po age niya?
Ilan taon na siya ngayon? 5. 5. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Pamangkin ko. Thank you, thank you, thank you. Thank you, idol, thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you.